Sa mundong puno ng problema, may mga lalaking tahimik na nagdurusa. Isa na rito si Mario, isang ama at asawa, na halos mawala ng tiwala sa sarili dahil sa isang bagay na hindi niya kayang ipagsigawan. Si Mario, forty-five taong gulang, ay laging umiiwas sa kanyang asawa. Hindi dahil wala na siyang pagmamahal, kundi dahil sa kanyang kalagayan, hindi na niya maibigay ang init at saya na minsan ay nagdulot ng halakhak at pag-ibig sa kanilang pagsasama. Unti-unti siyang nilamon ng hiya at takot. Ayaw niyang uminom ng mga tableta na baka makasama sa kanyang puso. Hanggang sa isang araw, nabasa niya ang tungkol sa natural na kombinasyon ng luya at kape. Simpleng sangkap na matagal na palang nandiyan sa kusina. Bakit nga ba nakakatulong ang pinaghalong luya at kape? Ang luya ay kilala sa kakayahan nitong pahusayin ang daloy ng dugo at bawasan ang pamamaga sa katawan. Mayroon itong compound na tinatawag na gingerol na nakakatulong mag-relax ng blood vessels at nagpapalakas ng sirkulasyon. Mahalaga ito para sa matibay na ereksyon. Samantala, ang kape naman ay may caffeine na nagre-relax din ng mga ugat at nagbibigay ng dagdag na enerhiya sa katawan. Kapag pinagsama ang luya at kape, nagkakaroon ng synergistic effect, mas maganda ang blood flow, mas mataas ang enerhiya, at mas bumabalik ang sigla ng isang lalaki. Ito ang sikreto kung bakit unti-unting gumaan ang pakiramdam ni Mario. Araw-araw, gumising siya ng maaga, gumawa siya ng mainit na kape at nilagyan ng kalahating kutsarita ng gadgad na luya. Sa bawat lagok, dama niya ang init at bagong pag-asa. Makalipas ang ilang linggo, naramdaman ni Mario ang unti-unting pagbabalik ng kanyang enerhiya. Mas naging aktibo siya, mas naging masaya, at higit sa lahat, bumalik ang ningning sa mata ng kanyang asawa. Hindi ito magic, hindi rin milagro. Ito ay bunga ng pag-aalaga sa sarili at pagtitiwala sa mga simpleng likas na paraan. Kaya kung gusto mong malaman kung paano ginawa ni Mario ang inumin na ito, tapusin mo ang video dahil ibabahagi ko sa iyo ang tamang paraan ng paghahanda at pag-inom nito. Narito ang kailangan mo. Isang tasa ng mainit na kape, kalahating kutsarita ng gadyad na luya o luya powder. Optional, kaunting pulot para pampatamis. Halu-haluin lamang ito at inumin tuwing umaga. Huwag sosobra sa dalawang tasa sa isang araw. Maari mo ring subukan ang luya tea kung gusto mo ng mas banayad na lasa. Tandaan, tulad ni Mario, may pag-asa sa bawat pagsubok. Ang mahalaga ay huwag mawala ng tiwala sa sarili at patuloy na alagaan ang inyong kalusugan at relasyon. Maraming salamat sa panonood. Kung nakatulong sa iyo ang kwentong ito, huwag kalimutang suportahan ang maliit na channel ni Ate Estela ninyo. Mag-subscribe ka na at i-share ang video na ito sa iba para makatulong din sa kanila. Disclaimer, ang inumin na ito ay hindi kapalit ng medical na gamutan. Kung may malubhang kondisyon, kumonsulta pa rin sa inyong doktor.